Uy. Uy! Oh, puno. So ayun. <laughs> So ayun guys, magandang araw sa inyong lahat. Uh, mga boss, mga sir, mga ma'am. Welcome ulit sa inyo guys sa aking YouTube channel. Uh, bali ngayong araw guys, samahan nyo akong ano. Ah, samahan nyo kami. Ang oriente kami ng Boss Pati, ayan oh. Ah, titingnan namin yung ano, kasi kakatapos lang ng baha. Try namin kung may ma may mga umahon ba ng mga hito, ganyan. Bulig, ganyan. Mga ganyan. <laughs> Ayun. At syempre, disclaimer lang po. Hindi naman po kami araw-araw ng kuryente. Saka hindi namin ulit ano, kinukuha yung sobrang maliliit. Pagka naman hindi mo na kinukuryente yon, nabubuhay na ulit.
Hindi na lang gamit natin.
Saka ano lang to, ilang volts lang yan.
Mga lang.
Mahina lang yung gamit namin yung panguryente. Ganyang distance siya guys. Dito. Oh, kuryente mo dyan. Yan. Ito. Ayan guys, oh. Hindi, hindi naabot sa paa ko. Ganun lang kahina yung gamit namin panguryente.
May sinaya siya.
Hmm. Sapa namin, tapos iikot lang sa amin to, sa bahay namin. Ba tayo dito. Sa banda.
Dito.
Yan guys, mga nga pa tayo dito nang walang kasiguraduhan
Ano?
kung anong makuha natin. Huwag lang sawa. Kahit ano, huwag lang sawa. Yun. Nahawakan ako guys. Ayan. Hito, hito. Oh, meron pa.
Ay, yun. Ito, malaki to. Malaki to guys. Oh. Hmm. Pa. Ah, marami, meron pang kapatid. Ano ba tayo? Ay, na, ay. Ah, wala na. Para sa safety. Siyempre, tatanggalin natin yung tibo. Ayan. Delikado kasi yan guys. Pag nadali ka nito talaga naman lalagnatin ka. Pambansang lagayan. Ayan. Tapos yung mga tibo, <clears throat> dito na natin lagay sa may ano, sa mga gilid ng puno para di delikado, baka matapakan yan eh. Tingnan natin kung maraming nadala ang bagyong Quinta. Maraming pinaahon na hito at saka bulig. Yun po guys, yun. May umano dun, pumunta. Yan guys, bale sa sobrang hina niyang panguryente na yan, hindi tumatalab sa tilapia yan. Tsaka baka nga pahirapan pa sa bulig yan, sa dalag. Basta may kaliskis, mahirapan. Pero yung hito talaga, ayun talaga, kaya yun. Saan banda?
Yan.
Wapelo. Wala dito guys. Suso, meron. Ay, may sinoriente pa yung suso. So yun guys. Bale, ito kami sa may taas ng dam. Diretso kami dun. Titingnan lang namin, tapos pababa na kami dito. Kabila. Sa gilid-gilid lang kami dito guys kasi masyadong ano dito eh. Dito, babara mo dito.
Oh, marami yan.
Hindi, baka lang may ano.
Nakahuli ko dito mga kuryente, nakita ko. Nakatago.
Ano kasi yan guys. Burak. Alam niyo yung burak guys. Ano yun? Putik. Mabaho. Yan. Karamihan dyan hito. Nakabaon dyan. Sa burak.
Yan pala. Woo! Eh, pumapaltok sa loob eh. Yun.
Paltok.
<laughs> Paloko naman yan. Tapon lahat. So yun guys. Tulad nito. May laman na siya kaya lang maliit pa. Papakawalan natin yan. Para sa susunod.
Ano ulit?
May lumaki pa. Ayaw mandar? Ayaw mandar. San? Pangalawa.
Dito mo muna yung ano.
Hindi naman nagagalaw kasi yung ta ayan, naluwagan.
Yung
Mm. Okay na?
hmm.
Okay na daw guys. Yan ang huli namin guys oh. Dadagdagan pa natin yan. Ah. Tayo banda. Napahuho. Pinapahuhuho. Eh, eh, sa gilid. Pumasok dito. Diyan, sa butas diyan. Ayan, dalawa, dalawa. Dalawa yan. Malaki-laki na yan.
Dalawa yung pumasok?
Ah, dalawa.
Lalim yan, kaya kaya.
Ay, putik. Ang lalim nga nito. Napakasikip te.
Hmm?
Sikip. Tapos, ayun, nakakapa ko yung ano, hito. Hindi ba kayang ano yan, sungkitin ng mga stick pa ganun palabas?
Buhay pa kaya yan?
Yun oh. Yun. Kuha na yung isa guys. Isa pa. Pitik-pitik lang. Yan ang mahirap guys pag pumasok sa lungga. Tapos napakasikip. Yun oh, yun. Laki oh. Okay. Ano ba mo dito? Camera yan. Isa. Natin tatanggalan ng tibo. Doon na. Kasi meron namang ano.
May nagagawa ng kalsada dito guys. Woo! Yeah. First time makakita ng bako. Tingnan naman yung taga-kuryente natin, oh. Nakaginto pa. Pag kami naka-hold up sa gubat, yari.
Pwede ko.
Tingnan naman yun, oh. Yayaminin. Yayaminin ka tao. Ayan guys, so nakita nyo ba yan? Yung hito na yan. Ayan, ayan, sa gitna. Ayan, biglain mo. Laki oh. Yun, nakaalis. <laughs> May secret.
Sige na.
Ayun, ayun, doon, taas.
Hmm?
Sa taas. May secret hideout dito guys. Ayun oh, pumasok oh.
Eh, linisin mo muna. Linisin mo muna.
Lilinisin muna natin guys. Ayan. Gagalawin ah. Isa na lang. Ito, try mo muna dito. Yan ito. Yan, yan. Laki mo, dalawa. Ang lalaki. Ito sa likod mo to, sa likod ng paa mo. Ayun oh, lalaki.
Hmm.
Ang lalaki guys, si hito.
Ang dalawa. Sa likod ko?
Dito doon, malaki. Malaki ba dito? Ah. Guys. I see it, guys.
Hmm.
Ginagawa mo. <laughs> Tumba ako guys, sobrang laki. Ito, palilinawin natin.
Bigyan mo ng ano yan. Bigyan mo.
Maka-jackpot tayo ng ano guys, lugar. Para luminaw. Ayan. Para luminaw. Tapos dalawang pauwi yung maliit. Laki to ah.
May malaki pa dyan eh.
Ah, guys. Ang laki.
Meron ito? Ito?
Dalawa.
Ayan guys, kuha muna tayo ng ano. Panggamot kay nanay. Ikmo daw tawag dito, ikmo. Ano, sabi niya no. Pang ano? Panganga. Eh di hindi gamot to. Panguya. Pwede na to? Ah. Ito, lalagay natin sa bag. Rice. Water. Watermelon. Sarap.
Ginagawa mo.
<laughs> Naloko na. Ayan. Makuryente mo yung sarili mo. Oh, ayun. Froglet. Guys, naka ano tayo. Hindi ko. Palaka. Guys, pag nakahuli kayo ng palaka, dapat pabaliin nyo yung yan. Para hindi siya makatalon. Ayan. Ayan guys, huli namin. Talon eh. Ang lalaki ng susuo. Susuo. Yun, lumubog yung isa. Ano, binababa? Ha?
Cobra.
Cobra? Saan? <laughs> Ayan guys. Tawag dito, di ba ito nangangagat?
Got E.
Gat E! Masama. May tibok-tibok ah. Ayan guys. Update tayo sa huli. Ayan na. Ang nahuli namin. Ang dilim ayan. Ang lalaki ng hito, tsaka suso, tsaka igat, tsaka palakang bukid. Dalawa na yung palaka dyan eh. Ay, tatlo na pala. Palakang bukid.
So ayun guys. Bale, dito na kami liliko sa kantuhan na to. Ayan. Yan. Ito yung papunta na sa malaking ilog. Yan. Dito kami pataas. Yan. Dito kami galing. Pauwi na yan. Diretso na sa ano yan.
Uy, ano yung tubig dito?
Pauwi sa amin ha.
Ang lamig ng tubig.
Uy. Malamig ang tubig dito. Eh, saan kaya?
Baligtad na.
Yun oh. Black Q.
Bulig.
Hindi, iba yan. Bulig ba yan?
Bulig, bulig.
Uy.
Sige, oh.
Uy, laki oh guys. Meron pa dyan. Baka hito yan. Yung isang ano. Yan. Uh. Ang laki na naman na ito ah. Oh. Ang isang-isay pa. Ayan. Uy, dalawa ng malaking bulig oh. Eh. Ha? Hito. Ayan. Heto guys, heto. Ha? Palaka naman. Diyan ko muna. Saan?
Ayun o.
Ay, ulo.
Ito, ito sa stick.
Okay. Yun oh. Lalim to yo. Hulog ka dyan talaga. Ah, tsinelas. Uwi na. Konti na lang guys. Ha? Nakarating na kami sa dulo. Lapit na. Ah. Ayan guys, makikita nyo. Yan. Nandun, malapit na kami. Pag ahon mo dyan, kalsada na yon. Ay. Na.
Kaya ako muna yung daliri ko. Masakit pa.
Nadali pa. Ay, hindi ko pala nabalian yung palaka.
Sige, okay na. Ito.
Meron pa isa. Malaking bulig doon. Yun oh.
Ayun o.
Yun.
Ayan guys, oh. Mautak oh, lumusong dun oh. Sa pauling pasada. Ay. Buhay na buhay kasi yung palaka eh. Baka makatalon na naman. Ayan. Ah. Wala, di na nadali yung bulig. Wait lang. Wait ko muna to. Baka makawala pa to eh. So ayun guys. Uwi na kami. Nakarami na tayo ng huli. Kasama ko. Uwi na. <laughs> Swerte yung bracelet mong ginto ah. Dami natin na huli. Basa na naman ako. Hey guys, may papakita ko sa inyo. May ginagawang poso dito sa amin eh. Yung submersible. Oh. So ayan guys. Ito yung lahat-lahat na huli namin oh. Maya sali natin yan. Natin guys. Oh, puno. Isang ano. Palaka guys. Bali tatlo to eh. Tatlo tong palaka na to eh. Isa, dalawa. Tatlo ba yan? Apat yata yun. Ito. Apat. Ito guys. Apat yung palaka na nadali natin. Tapos isang malaking, ay. Buhay pa eh. Ah. Woo. Il to il. Yun. Ang laki rin pala yung bulig na yan, oh.
Oo.
Ayan guys. Ito yung mga namatay na sa ano. Yung mga buhay.
Namatay din yung iba.
Ha?
Yun na lang natira.
Yung mga buhay.
Ayun, oh.
Hindi pa niluto.
Sinambing na din dyan.
So ayun guys, what's up sa inyo dyan? Bale, nakaligo na tayo. Tapos na tayo mga isda. Tapos naiulam na rin natin na prito na. Sana guys, nagustuhan nyo yung video. Ang ano lang kasi, kaya bawal yan guys, sa tingin ko lang guys ha. Kaya bawal yung electric fishing kasi unang-una, yung iba ginagawang ano yan, ginagawang hanap buhay. Tapos yun nga, namamatay yung maliliit. Wala na sa susunod na henerasyon, no? Yung sunod, yung maliliit dapat lalaki pa, nawawala na. Pero binalik naman natin yon, yung maliliit na ano, buhay naman sila. Ang kinuha lang talaga natin yung malalaki na na pwede nang lutuin. Pang ulam-ulam lang naman. So ayun guys, shout out na sa inyong lahat. Shout out sa mga bagong subscriber dyan. Shout out Nick Batowski, kay Julius Paris, kay R J Carlos, at shout out din kay Hayes Magbanua. Shout out sa'yo. So ayun po guys, sana nagustuhan nyo yung vlog natin ngayong araw. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ingat palagi, stay safe, lagi mag face mask. Yo, what's up? Bye bye.